What's up guys? Welcome back again dito sa aking channel, K D thirty-five Vlog! Okay guys, we're back. So, ayan si Mister McDo, nakaupong relax. Hello! <laughs> Anyway guys, yung video natin ngayon is pupunta ako bibili ng bagong cellphone ko. So, ang napili kong bibilhin na cellphone is yung Samsung A eleven. So, tara guys. Okay guys, so andito na tayo sa pagbibilhan natin ng cellphone sa isang mall. Ayan, Oppo, Oppo, Realme, Nokia. Dito ako bibili Nokia, oh.
Na?
Okay guys, so ito yung mga price list nila. Ayan, Samsung. Home credit accepted. Pwede rin silang mag home credit accepted. So ayan. Yun yung A eleven na kukunin ko. Pero bakit out of stock sabi niya? Okay guys, so ito yung bibilhin natin, Galaxy A eleven. So dating six nine ninety pero ngayon naging six four ninety na siya guys. Naka-sale siya. So ayan. Infinity zero display six point four, triple camera, thirteen megapixel. So ayan siya, nasa gilid yung camera niya guys. Ayun. Okay guys, so dito sa store na pinuntahan ko, talagang marami kang pagpipilian na Samsung dito. So ayan, Galaxy Note ten Lite. Uy, dating twenty-seven thousand ninety pero ngayon naging twenty-six nine hundred ninety na lang. So ayan, A seventy-one, twenty-two thousand nine hundred ninety, naging twenty thousand nine hundred ninety. Oh, two thousand yung binawas dun guys. Dito rin naging two thousand yung binawas kasi seventeen, naging fifteen na siya. A fifty-one Galaxy. So ayan, nandito rin yung Huawei. Huawei Nova five T. Ayun, fifteen thousand nine hundred ninety. Maganda rin kaya itong, uh, Huawei. Hindi ko rin ito nasubukan eh. Pero ang Huawei, sila ata yung unang naglabas ng five G na ano, na cellphone, yung Huawei.
Memory card.
Game? Hindi na, naka-face mask ka naman eh.
Hindi ako pogi dyan.
Oh yeah.
Sabi niya ka. Alam, madimat lang.
Sir, try natin po yung charger muna. fifty-eight percent, sir. Pa-consume na lang po muna yung natitirang battery bago mo siya i-charge. Once na nag ninety-eight or ninety-seven percent na siya, sir, consider five C na, sir.
Five C yan ah.
May headset na yan.
Meron na, sir?
Ulo lang si
Sa kabila punta kami, walang headset daw.
Meron, sir. Nasa package yan.
Ay, sa bagay, depende sa istorya na.
Ay, hindi. Free.
Hindi, sir. Nasa package talaga.
Sa eh, gusto ko.
Sa, sa free na ako nun.
Gusto ko video.
<laughs>
Wala, walang headset sabi niya. Balik na lang kami dyan. Diyan sa kabila. Galing kami dyan.
Oo.
Sir, pa-check na lang complete accessories, charger.
Kabila.
Tapos ito yung headset niya. Yung push pin niya, sir, para sa SIM card. Then, naka-fast charge po.
Ilan yung battery niyan? four thousand?
four thousand milliamp hour po, sir. Then ito, sir, pag in case na kahit anong headset ang gamitin niyo, updated niyo yung Dolby Atmos. Ito, ito po. Para at least mas maganda yung sound na mapapakinggan niyo. Box ko muna, sir.
Box na?
Ano name ko dito? Sol?
Box na.
Tingin ka mat.
Testing ka mo.
I-ore, stop mo. Net na balik mo?
Box muna natin, sir.
Video man dito guys. Ilang video.
May laglagan. Body na. <laughs> Free calendar. Ano ko to din ano bangit ado. <laughs>
Kaslan mo lamang nga mo usal di warranty na to dito ko inala dito yung Samsung ko. Ano na usal?
Diyan lang sa S M Baguio, sir. Hindi kasi kasama ang ano, sir, ang customer service.
Ha? Ano yan? Waitin mo to?
Pagdating kasi sa warranty, sir, hindi kasama Samsung, sir. In case na may question kayo, pwede po kayo magtanong. Thank you so much po.
Anong pangalan mo?
Sheena, sir.
Sino?
<laughs>
<laughs> Sino daw?
Shino po.
<laughs> Sino? Sino? Sige, salamat.
<laughs> Thank you, sir.
Sige.
So ayun guys, nabili na natin tong Samsung A eleven na bagong cellphone natin. So kainan na! Okay guys, so nandito tayo ngayon sa kakainan natin, magkakamay tayo.
Kaya na lang.
Ayan, magkakamay tayo dito sa unlimited na restaurant na to.
Ano order ako?
So order na tayo. Ayan. Wing change flavor. Bali dito guys is unlimited yung rice, unlimited yung chicken. So kung malakas kang kumain, mas maganda punta ka dito. Ayun, so two thirty-nine, two eighty-nine. Unlimited rice and unlimited, uh, chicken yung
order dito. So kung talagang malakas ka kumain, dito ka na. So ito na lang ano, yung o-orderin ko na lang ito, two eighty-nine. Ayan, ito na lang. Okay guys, so hanggang dito na lang itong video ko at nandito na yung order namin. Kakain na kami. Maraming salamat sa panonood. This is K D thirty-five Vlog. Kakain na.